Kinumpirma ng Department of Justice na naka-house arrest si dating Congressman Arnolfo Teves Jr. sa Timor-Leste. Gayunpaman, hindi pa rin naman daw malaya si Teves dahil nasa kontrol pa rin siya ng mga pulis. Si Luisa Erispe sa detalye.
Abot tenga ang ngiti at nakaporma. Ito ang pinakabagong litrato ni dating Congressman Arnolfo Teves Jr. sa Timor-Leste na ipinakita ng abogado niya sa Pilipinas na si Attorney Ferdinand Topacio. Sa larawan, imbis na nakapang-detainee na uniforme, naka-Amerikana na si Teves. Sabi ng abogado ni Teves, dahil wala na kasi sa kulungan si Teves sa Timor-Leste, kundi naka-house arrest na lang siya.
Iginawad yung desisyon ng korte na he should be placed under house arrest. Nakita after one hearing na hindi ganun kataas ang flight risk ni Congressman Teves na dapat nasa jail siya o kahit sa holding area ng Polisya Nacional de Timor-Leste, pinayagan na lang siyang nasa bahay under guard ng PNTL.
Ipinakita rin ng kampo ni Teves ang mga dokumentong inuutos ng Court of Appeals ng Timor-Leste ang house arrest sa dating kongresista. Nakasaad din na ang tumutustos sa araw-araw na gastusin ni Teves ay ang kanyang business partner na Rocky Construction Company. Ipinaliwanag naman ng abogado ni Teves na bantay sarado ng mga pulis ang limitadong galaw ni Teves.
If he has to go somewhere, about halimbawa medical checkup or anything that is necessary, he can ask the permission of the court.
Pinuri naman ng kampo ni Teves ang desisyon ng Korte ng Timor-Leste dahil nagpapakita niya ito ng balanse at makatwirang hustisya sa naturang bansa. Samantala, kinumpirma na rin naman ng Department of Justice ang pagkaka-house arrest ni Teves. Pero sabi ni DOJ Undersecretary Raul Vasquez, hindi pa rin naman malaya si Teves, lalo todo bantay pa rin ang mga pulis sa dating mambabatas. Ipinaliwanag din ng DOJ na tuloy pa rin naman ang proseso sa extradition request ng Pilipinas laban sa pinatalsik na kongresista. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.